Diyos, Diyos Apo Godlight sa ating lahat. Una sa lahat, kinikilala ko at pinupuri ang makapangyarihang liwanag na naging langit na Diyos Ama, lupa na Diyos Anak, Adan ay Diyos Espiritu Santo. Kinikilala ko ang Diyos naging tao, siya si Ama Adan. Kinikilala ko ang
Nilikha ng Diyos
nilikha ng Diyos naging tao, siya si Ina Eva. Kinikilala ko ang divine person o personal ng buhay, siya si Ama Martiniano Managelo Damagan Talosig. Kinikilala ko ang divine person ng Diyos Espiritu Santo at ng Diyos Espiritu Santa.
Diyos Anak.
Kinikilala ko ang divine person ng Diyos Anak o personal ng lupa, siya si Inay Maria Conchita Santiago Ilagan. Kinikilala ko ang hinihintay ng lahat na Diyos Espiritu Santo at Diyos Espiritu Santa, na sila po ang nagbigay buhay at pinagmulan ng ating katawan, at sila din po ang pinagmulan ng ating buhay at walang at pagmumulan ng walang hanggang buhay natin at walang hanggang kaginhawaan nating lahat. Kinikilala ko ang lahat ng mga nagsasaysay ng salitang Diyos, ang mga nauna at mga ngayong kasalukuyan, kasalukuyan.
Godline sa
Dito sa Motherland at Promised Land. Kinikilala ko ang dalawang pag-ibig na aking pinagmulan, ang aking ama na si Custodio Pastora at ang aking ina si Ka- Pastora Custodio. Kinikilala ko ang aking kapuso at ang aming bunga, siya si Jaime Adelaida. Kinikilala ko lahat ng mga mga sumusubaybay sa amin, mga nanonood sa amin, mga nakikinig sa amin, nakakaunawa sa amin, lahat ng mga nabubuhay o lahat ng mga tunay na
Pati yung hindi nakakaunawa, batiin mo.
At saka yung mga hindi rin nakakaunawa kasi balang araw at makakapag-isip din sila, mauunawaan din nila ito.
Mauunawaan
Saan pa ba?
Bahala da araw.
Saan pa nga ba Doon din tayo
Darating ang panahon.
Hindi kautusan daw ng tao.
darating. Tayong lahat din ay magkakaisa. God light po sa ating lahat, mga kapatid. Ako po ang inyong kapatid, anak, Adelaida Jaime, na ipinanganak at nakatira sa District Number one, Reina Mercedes Isabela, na nandito po ako ngayon sa Motherland, Second Jerusalem, Barangay San Manuel, Naguilian, Isabela, Region two, Philippines, Cagayan Valley.
Wala.
Diyos, Diyos Apo, God light sa ating lahat, mga kapatid. Ito po yung ginagawa namin ngayon, araw, uh,
<laughs> Sabado Linggo.
kung pwede lang araw-araw o pinaka-importante, pinaka-importante sa lahat, ito po yung araw na ito, nakagalang-galang, holiday o holiday, ika nga.
Araw ng ama. Araw ng ina kasi hindi karawan.
Ito po, ito po ba ay kagustuhan ng Diyos at kagustuhan natin?
Araw ng ama.
Ito po ang pinaka-importante sa lahat. Ito po yung kagustuhan talaga ng Diyos na, na pag-usapan natin siya.
Manararapat. Nararapat, hindi kagustuhan.
Ito po ang nararapat na dapat natin gawin at kagustuhan ko rin. Kagustuhan din namin dito sa Motherland at Promised Land. Sinama ko na ang Promised Land kasi kung wala ang Promised Land, kung wala ang Promised Land at Motherland, Ama kasi natin ang Promised Land.
Kagustuhan ng ama at ina. Kagustuhan ng ama at ina.
Ama na pinagmulan na ng katuruan ito sa Promised Land, Ama. Apo, ama po ang ibig sabihin ng Promised Land at ina, Motherland. Nakabuuan ng ating buhay at katawan. Kaya ito po yung pinaka the best o pinaka wish ng Diyos na ito po yung kagustuhan niya na ibantog natin sila o siya.
Ipakilala.
Na kilalanin natin sila.
Pakilala.
Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na siya po yung siya po ang liwanag na naging langit na Diyos Ama. Langit na Diyos Ama na siya po yung pinakabubong natin. Pero sa ating pagkatao, dito sa ating pagkatao, ito po yung ating buhay. Lupa na Diyos Anak, ito po yung ating katawan na pinagmulan natin kay Ina Eva. Si Ina Eva nagmula kay Inang Lupa o sa Motherland. At si Ama Adan, siya po ang Diyos Espiritu Santo na nakikita. Nakikita kahit wala yung personal na, pero andito tayo na, na
Diyos nagkatawang tao.
personal na nasa sa atin. Ito po yung kung wala naman tayo, eh wala naman, wala si Ama Adan at Ina Eva na larawan natin.
May mo. Dapat ti
Pero ang personal nilang dalawa, wala dito sa ating piling dahil inayawan ng lahat, inayawan natin lahat dahil sa pinaniwalaan natin sa Libro Biblia.
video. Maganda kita ron ta.
Ang Libro Biblia ang nagtakip O yan ang daan ng lahat ng mga reliyon upang matakpan, upang siraan si Ina Eva at saka si Ama Adan. Kaya po andito po itong katuwa nito na sasabihin sa inyo, ipapaliwanag namin sa inyo mula kay Ama Martiniano at Inay Conchita, personal ng buhay at katawan, nagpersonal ang langit at lupa, at nang sa ganon ay sabihin nila ang buong katotohanan na si Ama Adan at Ina Eva ay hindi po kailanman sila nagkasala. Dahil si Ama Adan ang personal ng langit, si Ama Adan ang personal ng Diyos. Si Inang, si Ina Eva, personal siya ng lupa. Si Ina Eva, na nagpamilya sila, tayo ang kabuuan. Ang pag-ibig nilang dalawa, tayo po ang kabuuan. Na kahit ayaw nyo man sa kanila, kay Ama Adan at Ina Eva, dahil sa gusto ng Diyos, kagustuhan ng Diyos, na magkaisa tayo, na sabihin lahat ang katotohanan, na personal ang langit at lupa, Ama Martiniano at Inay Conchita. At nang sa ganon, yung, yung kadiliman na sinasabi, magiging puro kaliwanagan na. Ano yung kadiliman na yun? Ang kadiliman na yan, mga kapatid, yung kadiliman sa libro Biblia, o yung Diyos na hindi nakikita sa mga nakaraang reliyon, sa reliyon at sa, sa kasama ka din ako kasi sa sa Promised Land kasi, yun po yung kadiliman kako kasi hindi nakikita ang Diyos. Pero sa ngayon, nakikita ang Diyos dahil may liwanag na. Kahit na may dilim, pero nakikita ang Diyos dahil naipapaliwanag na natin lahat, na naipapaliwanag naming magkakapatid dito sa Motherland ang buong katotohanan. Katotohanan na siya pong magpapabago o magpapaliwanag sa ating kaisipan at nang sa ganon, makamit na natin ang walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan nating lahat. Na hindi nakabase lang sa, sa anumang bagay na ginawa ng tao na matatalino, hindi yung kagustuhan ng Diyos. Ang sa kagustuhan lang ng Diyos, ang kagustuhan lang dapat o kailangan ng Diyos ang kailangan nating matutunan o kilalanin dahil langit na Diyos Ama, lupa na Diyos Anak, Adan na Diyos Espiritu Santo, at Eva na Diyos Espiritu Santa, yun po ang naging Ang Diyos kasi hindi na, hindi siya tao, naging langit, lupa, Adan at Ina Eva siya. Yun po mga kapatid ang katotohanan. Katotohanan na may kapaliwanagan at kailangan nating matutunan, liwanagin sa ating mga isipan, sa ating isip, at nang sa ganon ay yung hinihintay nating hindi nakikita noon pero makikita natin sa pagdating nila, ang personal nila, Ama Adan at Ina Eva, na sila din po ang, ang magbibigay na sa atin ng ginhawa, wala nang hirap, wala nang wala nang hindi maganda o wala nang kapaguran. Yun po mga kapatid. Kaya nagpapasalamat ako sa lahat ng mga kapatid namin nat ko dito sa Motherland, dahil dito naliwanagan ang aking kaisipan, pangunawa. Ngayon, naghihintay na lang tayo ng, ng, ng kaliwanagan sa ating mga kapatid para marami tayong makakaunawa, marami tayong magkakaisa para sa gusto nating makamit, walang hanggang buhay at walang hanggang kaginhawaan nating lahat. Yun po ang aking masasabi, mai-explain sa inyo. Aawit ako.
Kanta ka no.
Kamtan mo man ang mundo at kanyang yaman, maging palasyo man ang inyong tahanan, makamit mo man ang lahat ng bagay sa sanlibutan, lahat ng iyan ay walang kabuluhan.
May ka na.
Hanggat di mo nababatid na si Ama Adan ay bumalik, ay di mo rin makakamtan walang hanggang kapayapaan. Hanggat di mo nadarama ang palad ng Diyos Ama, ay di mo rin makakamtan ang kanyang pag-ibig. Sa lupa naman ito ay tanyag ka, maging O matanda ay kilala ka. Ngunit kung di mo alam ang turong katotohanan, lahat ng yan ay walang kabuluhan. Hangga't di mo nababatid na sa inang lupa ay humalik, ay di mo rin makakamtan walang hanggang kapayapaan.
Gusto ko November di ten thousand
Hangga't di mo nadarama ang palad
November
Una.
ng Ama't Ina, ay di mo rin makakamtan ang
Di ten thousand lagi ito nasa November.
Kanya mi lang ito, tatlo taon na.
kanyang pag-ibig.
Kinalapak rin kami lang.
Ay di mo rin makakamtan ang kanyang pag-ibig.
Ngayon, sumabit na ko,
Masarap na tayo sa kada twelve months.
Iman mo, ay so isa.
twelve months eh. twelve months naman yan.
Kinang no alam.
Yung isang taon lang, inuman ng dati. Hindi ka sa muna.
Kuno di, kuno ibaga mo na kwa, sa ribo.
Hmm?
Ano na yung ano mo di. Nanay mo. Pwede, nagay
Sa
Kunada ka ang daanan na tinalong sa Arte tiga ko.
kapanahunan ngayon,
Santa Rosa, Rosa yan.
Santa Rosa, may ako yan.
magpuyat sa
May ko Sentro ako.
Hmm.
pagsalubong,
Dito.
ilaw at langis na baon, ingatan mo,
May maganda lang sa iwan kasi pinagbago ko eh.
huwag matapon.
Kaya ano,
Ang tahanang laging handa na walang pagkasira, titirhan na walang sawa at walang
kasi yung hindi ka Thank you, sister.
katapusang biyaya.
Tidigpit.
Ang natutulog gumising, maghanda sa kanyang pagdating. Bandila ay huwag titiklupin ang viktorya
Kwenta naman yung kwan. Pero sa kanila,
ng Ama
Hindi.
hindi.
Pero
Yung sa atin, yung ano,
natin.
no ang kanya twenty twenty-four sa Maynay.
Lahat tayo'y
twenty twenty-four.
magsibangon
ang, ang, ang pinagsimulan nga kasi three C. Ngayon.
at
Oo.
Oh, ngayon na mga twenty-four na, yung ano.
magkasama tayo dito.
eleven, eleven.
Oo nga, eleven, pero ang ang simula,
Tres ang simula, oo.
Mga hirang ng Panginoon
Tres ang simula.
ngayon nakita na yung ano, marami.
makasama sa habang panahon.
Kaya paniwala ako. <laughs> Kaya marami din.
Mahirap man ang pagsubok, matahi na makapasok,
Patakin, patakin, patakin.
makakapiling natin ang Diyos pagtapos na ang pagsubok. Sa lilim ng kanyang pakpak, sa sakit mabisang lunas, dito matatamo ang habag, ang tunay na paglilinga.
Angkasan naman ng Amang Diyos at ang utos niya ay masunod. Ang buhay ay di matatapos, ang batas ng sampung utos. Kung hipa na ang pagkaka at sa Kanya tayo haharap at tayo ay makakatupad, tayo ay makaliligtas. Dito ang bayang Jerusalem ng Diyos na Ama natin. Maliwanag na nagniningning dito ay wala nang dilim. Dito ay pawang liwanag, walang gabi kadiliman. Kordero ang siyang ilaw, kaya't lubos ang kaliwanagan. Ang pinto'y laging nakabukas dito sa banal na lupa.
Ang daan ay gintong lahat, kaya lubos na maliwanag. Ang mga hirap papawiin at wala ng pangamba. Ang Ama ang makakapiling at kasama sa galak at aliw. Masarap ang kanyang tinig, matamis walang kaparis. Ito ang tunay na pag-ibig ng Amang Hari ng daigdig. Ito ang tunay na pag-ibig ng Inang Reyna ng daigdig.
Masarap ang may paris.
Hmm? Kaya
Masarap walang kaparis kung ratay sa. Ba't mas masarap may kaparis?
hindi. Masarap, walang kaparis.
Walang tamis.
Ay.
Ang tamis.
Masakit kanya na, masarap.
Hindi naging mata- masakit.
Masapit.
Yeah.
Sa aming Sasamba, ama't ina ang nakita mula nang makilala ang buhay na binigay niya, pag-ibig niya ating kamtin, sundin ang kanyang bilin. Motherland ang ating narating. Diyos Espiritu Santo, dakilain siya ng lubos, ang buhay sa ating handog. Buhay na ibinigay, tao sa sanlibutan, ang katuruan ay kailangan nating maintindihan. O aming Panginoon, pakinggan ang aming hiling. Buhay na walang hanggan, Ama, Inay, nais naming makamtan. Buhay namin inihandog sa buhay namin, sa puso namin kaloob, at sa aming mga tao, kayo ay naglingkod.
At sa aming mga tao, kayo ay naglingkod.
Wala puro na yan. Amo lamang uh, kinuro ka na. Natutulog pa ara.
Ang awit kong ito ngayon ay pakinggan niyo. Kahit na tayo ay magkalayo, buksan Ang puso, tanggapin ang turo. Siya ang daan ng Panginoon at kaligtasan. Puso ay buksan niyo, pakinggan ang awit ko. Ang katuan, ang daan ng ating kaligtasan. Papasok sa puso niyo upang tayo ay magbago. Ngayon puso ay buksan niyo. Kayo'y natutulog pa, ngayon ay gumising na. Ama at ina'y nag-anyaya. Sa lamig ng gabi, tayo ay tinawag niya. Gising na, tayo ay manindigan na. Gising na at tayo'y manindigan na. Ama, Ina, Agyamanak, I T K.